Layon ng paglulunsad ng Innovation Hub ng Department of Science and Technology na mapakinggan ang magagandang idea ng ating mga kababayan. Makakatulong kasi ito para mapalago ang may mga maliliit na negosyo at para magabayan din ang mga gustong magtayo ng kanilang sariling startup companies. Si Rod Lagusad sa detalye.
Nais tulungan ng Department of Science and Technology o D O S T ang mga kababayan nating may magagandang ideya. Ito ang layunin ng paglulunsad ng D O S T ng Innovation Hub o I Hub sa University of Antique. Matapos nito, inaasahan rin na magkakaroon ng sarili-sariling I-hub ang iba't ibang lalawigan sa bansa. Ayon kay Secretary Renato Solidum Junior, ideya pa lang ay pakikinggan na ng kagawaran. Dito kasi nagsisimula ang mga proyektong makakatulong gaya ng mapalago ang negosyo, lalo na ng mga micro, small and medium enterprises o M S M Es.
To facilitate the discussion among D O S T employees, entrepreneurs, and anyone who have ideas. We will start by entertaining ideas because what is needed now in the scheme of what we do in D O S T is at the ideation stage. We will have to have the market perspective and potential partnership with businesses already.
Dagdag pa ng kalihim, makakatulong ito para makakuha ng guidance o mga dapat gawin ng mga nais makapagtayo ng kanilang sariling startup companies. Maituturing ding game changer ang programa lalo't ideya pa lang ay tutulungan na ito ng D O S T. Sa pamamagitan nito, umaasa ang ahensya na makakatulong ito para mapabilis ang commercialization ng mga produkto na malaking tulong para sa economic at social development ng bansa. Pangunahing tulong ng naturang hub ay ang magkaroon ng ugnayan sa bahagi ng business sector. Sa proyektong ito, kaysa ng kagawaran ng Philippine Chambers of Commerce and Industry.
Kung ang business model ay meron ng kaunting sophistication, may kaunting complexity, saan ba sila pupunta? Saan sila magtatanong kung sino yung makakapag-advise sa kanila? Ito ho yung nakikita namin, we envision that this will be the, the, the role and the, the services to be offered by the I-Hubs.
Sa simula, ito anya ay may physical space pero kalaunan ay magkakaroon na ng virtual capability para sa patuloy na koordinasyon.
Idea pa lang, you can, you can, uh, visit and, uh, and, uh, consult the, the personnel in the I-Hubs for three main, uh, reasons. First, ang I-Hub will receive. The second one is we record. Ano ba yung problema, ano ba yung concern, ano ba yung S and T gaps, and so on and so forth. And third one is relay. So, i-relay namin kayo doon sa network that D O S T has, uh, developed. Ano?
Ayon sa D O S T, bukas ito sa sinumang may ideya na gustong mahasa o mapaganda palalo. Rod Lagusad, para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.